So good day mga idol. So dito nga pala ako sa bago naming project. So chinek yung lahat ng linya ng garden light kasi itong area na ito ay tatamaan ito ng layout ng poste. So bali tatanggalin to. So ito nga yung na ano natin na discovery mga idol, no, is yung splicing box ng mga ilaw or yung control switch niya ay nandito sa outdoor nakalagay yung kanyang junction box. So para sa akin is unsafe ang ganitong layout o pagkagawa, no? Kasi pag ito ay nabasa, magkaroon ito ng
Connected siya doon.
short circuit.
Sa breaker.
So delikado nito, magkaroon ng grounded yung area nito. At itong baka mamaya merong makaapak dito ay mangisay, no? So ang masaklap dito kung yung owner yung mabiktima, no? Pag ganitong setup, so napakadelikado nito. Kasi andyan siya sa lupa. Mataas yung ground dyan kapag nagkaroon ng leaking yung mga splicing. Kung ako yung nag-layout dito, ang gagawin ko dito is yung lahat ng splicing ko ay itatapon ko dun sa area na mayroong masisilungan yung ating box para safe, no? Gagamit tayo ng pang-outdoor na box. So dito naman, meron tayong na discovery dito mula dyan sa junction box papunta dito sa may 15 amperes na safety circuit breaker na naka-NEMA 3R, no? So ito yung pinaka switches niya papunta dun sa mga ilaw. So hindi na switch yung ginamit niya, ang switching niya is yung safety circuit breaker, no? Tapos dito meron tayong nahukay, no? So sana naman yung mga PVC doon na lang niya itinusok sa ano, sa NEMA 3R para mas safe sana. Doon na lang siya nag-splicing. Lahat ng PVC doon na niya itinumbok para mas safe yung splicing doon sa may NEMA 3R na lang sana niya nilagay lahat. So dito hinukay natin to dahil merong ano dito, himala, no? So napakadelikado nito, unsafe to mga idol. So wag niyo tong tularan. Para sa akin hindi to ano, dito pasado, no? Okay yung kanyang splicing kasi wala siyang sabi na yung splicing na putol talaga. So wala siyang putol na splicing. So doon lang kanina sa isang box merong putol talaga doon kasi yung mga switches siya na pang junction box yung tapping, no? Dito na area for power supply to dito, itong junction box na to. So buksan natin to mga idol. So a few moments later mga idol, ayan, nabuksan na natin ito.
So nandito yung return ng mga ilaw, kung saan saan to na pumunta yung mga ilaw na nandito. So mas okay sana mga idol kung itinusok niya doon sa NEMA 3R na lang yung mga PVC. Doon na lang siya nag splicing, no? Mas safe pa yun kasi nandun sa may NEMA 3R, hindi mababasa, no? Kahit umulan. Kasi itong area na to is may swimming pool to eh, no? So kapag umulan, medyo hindi kaagad maagos yung tubig ulan dahil patag na patag na yung lupa dito. So napakadelikado. So ano masasabi nyo dyan mga idol? Comment below na lang kayo dyan sa baba. So sana man lang nagbigay siya ng for safety sa kanyang mga kliyente. So sana meron kayong natutunan dito sa ating video mga idol. Isa na din tong aral para sa atin, no? Mas mainam na bigyan natin ng safety o concern yung ating mga owner. So hanggang dito lang mga idol. Thanks for watching.